Hindi na mangangailangan pa ng karagdagang pondo para sa contingency plan ng gobyerno sa Taiwan sa oras ng armadong bakbakan sa pagitan ng Taipei at Beijing. Ito ang iginiit ni Palace Press Officer Claire Castro sa gitna ng agam-agam ng ilang mga senador na
Hindi tayo uurong sa anumang labanan.
Next question, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.
limitado ang kakayahan ng bansa para sa malawakang paglikas.
So, nothing to worry. Kasi nagawa na rin po natin ito, nagkaroon ng issue ang Israel. Wala sa budget, pero nakaya po natin.
So hindi po kailangan mag-allot ng another budget for Taiwan specifically?
Hindi naman po kailangan.
Sa pagdinig ng Senate Committee on Foreign Relations nitong Huwebes, inusisa ng mga senador kung gaano kahanda ang Pilipinas sa
And for decades, this has defined our relations with both Beijing and Taipei.
Tatay mo, correct me if I'm wrong.
sitwasyon sa Taiwan.
Are you sure na yung plano ho ninyo will be sufficient na just in case, wag naman, hari nawa, wag naman ho mangyari, eh nagkagulo ho yan at nagkagiyera dyan, maiuwi ho ba natin sa isang iglap or it will take days?
To bring back the Filipinos.
Suggestion naman ni Senator Imee Marcos, bakit hindi magpatulong sa Taiwan o China?
So, parang kabaliwan, pero nangyayari talaga yan. Kung kaibigan natin ang Taiwan at nais nilang tumulong, abay tumulong sila. Or, kinakailangan ba dumaan sa Beijing? Iuwi muna nila.
Sa usapin pa rin ng One China Policy, muling iginiit ng Department of Foreign Affairs na hindi kinikilala ng Pilipinas ang soberanya ng Taiwan. Wala rin daw kinikilalang opisyal ng Taiwan ang Pilipinas mula sa isang business delegation na bumisita sa bansa. Sa report ng Japanese media outlet na Kyodo News, sinasabing kasama si Taiwan Foreign Minister Lin Chia-lung sa business delegation mula Taipei na pumunta sa Maynila. Kinumpirma ng Manila Economic and Cultural Office o MECO ang Taiwan Business Delegation pero hindi sinagot ang tanong kung kasama ba ang foreign minister. Sa ilalim ng isang kasunduan ng Manila at Beijing noong nineteen seventy-five, kinikilala ng Pilipinas ang People's Republic of China at parte nito ang Taiwan. Sa ilalim din ng kasunduan, ipinagbabawal ang diplomatic at official engagements sa pagitan ng Pilipinas at Taiwan. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.